Mga bills na nabanggit sa nakaraang SONA kasama ang LEDAC Bills malapit nang makumpleto ng Kamara. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Halos ninety-five percent ng priority bills na inilatag ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC ang nakumpleto ng Kamara. Ito ang ibinida ni House Majority Leader at Zamboanga City second District Representative Manuel Jose Dalipe ukol sa mga panukalang batas na inaasahang magsusulong sa prosperity agenda ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Congressman Dalipe, fifty-four sa fifty-seven na LEDAC priority measures na ang aprobado ng Kamara. Kasalukuyang nakasalang ang mga ito sa Technical Working Group. Sa limampu't apat na ito, labing isa na ang ganap na batas. Samantala, sa labing pito namang panukalang batas na inilatag ni Pangulong Marcos sa kanyang ikalawang SONA noong nakaraang taon, one hundred percent na ang naipasa ng Kamara. Sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez, iginiit ni Congressman Dalipe na ginawa ng Kamara ang lahat upang suportahan ng legislative, prosperity at economic development agenda ni Pangulong Marcos na may layong iangat ang buhay ng bawat Pilipino. Samantala, tiniyak ng mambabatas na nakatuon silang ipasa ang mga natitirang priority measures ng LEDAC. Ito ang pag-amyenda sa Electric Power Industry Reform Act, Budget Modernization Bill at National Defense Act. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.